Tatay! Sinong gusto mong matanggal? Ang lalaki niyan, tatay! Huwag kang magbibiro-biro dyan!
Si Sindong!
Si Sindong! Ay, grabe! Siya pa talagang hinahamon mo, tatay! Game! Yan, ito yung challenge natin. Buksan mo, swerte mo, Tatay Edition! Yan, sa mga ano, kami sa mga tatay, nandito na sila. Napakadali lang ng challenge natin. Lahat kayo ng mga tatay, meron na kayong pangalan dyan sa mga papel. Okay? Ganito gagawin natin. Tatawag ako ng tatay, pupunta sa harap at mamimili ka lang kung sinong tatay ang gusto mong matanggal. Tapos yung pinakahuling dalawa na matatanggal, yon ay pwedeng manalo ng 500 pesos o kaya 1,000 pesos. Okay? Tatay Nognog. Tatay, sinong gusto mong matanggal? <laughs>
Sindong.
Ah, si Sindong. Tatay, punta ka sa harap. Tanggalin mo na kung kaya mo. Buksan mo na, tatay. Si Tatay Eb. Tatay Eb, punta sa harap. Kuha ka ng 100 pesos. Sino naman ang gusto mong matanggal?
Si Nognog!
Ah, sino? <laughs> Bumawi, bumawi. Halika, Tatay Nognog. Okay. Tatay, kung kaya mong tanggalin, tanggalin mo. Ang tinanggal mo ay si Tatay Maki. Okay, tatay, kuha ka ng 100, Tatay Maki. Sinong gusto mong matanggal?
Si Roger!
Si Roger! Ah, kakatakot yung mga tatay natin, guys! Tanggalin mo kung kaya mo. Okay. Okay, tatay. Buksan mo na. Ibaba mo kasi yung pangalan mo, Mac, tapos mag-relax ka lang. Ang tinanggal mo ay si Tatay Larry. Tatay, kuha ka ng 100. Sinong gusto mong matanggal?
Si Bo!
Ah, si Bo! Okay? Tanggalin mo na. Ang tinanggal mo ay si Aloy. Okay, tatay. Good. Tatay! Sinong gusto mong matanggal? Ang lalaki niyan, tatay. Huwag kang magbibiro-biro dyan.
Si Sindong!
Si Sindong! Ay, grabe! Siya pa talagang hinahamon mo, tatay. Okay, tatay. Tanggalin mo kung kaya mo. Buksan mo na. Ang tinanggal mo ay si Nognog.
Tatay Nognog, punta ka sa harap, kunin mo pangalan mo, kuha ka ng 100, at tatanungin kita, tatay, sa gitna. Tatay, sinong gusto mong matanggal?
Gunoy!
Ay, si Gunoy, si Gunoy. Si Tatay Gunoy. Punta sa harap, tatay. Okay, tatay. Okay, dahan-dahan lang. Ang tinanggal ni tatay, Tatay Jun! Tatay Jun, kuha ka ng 100. Tatay, sinong gusto mong matanggal?
Si Roger!
Ah, si Roger. Okay. Malaki yan, tatay. Okay, tatay. Ang tinanggal mo ay si Tatay Amwing. Tatay Amwing, kuha 100. Tatay, sinong gusto mong matanggal?
Kuya Bo!
Si Kuya Bo, go! Ang tinanggal mo ay si Tatay Roger. Sinong gusto mong matanggal? Ah, okay. Si Longhair. Okay. Ayan, malakas na si Longhair. Ang tinanggal mo ay si Gonoy. Okay, tatay. Kuha 100. Sinong gusto mong matanggal?
Si Kuya Domeng!
Ah, si Kuya Doms. Ayan, ha. Okay. Tatay, tanggalin mo kung kaya mo. Ang tinanggal ni tatay, si Long Hair. <laughs> Tatay, kuha 100. Sinong gusto mong matanggal? Ha?
Ian!
Hindi pa natanong pero sige, si Ian! Okay, Ian. Okay, tatay, tanggalin mo si Ian kung kaya mo. Ang tinanggal ni tatay ay si Sendong. Okay, tatay, sorry. Tatay, kuha ng 100. Sinong gusto mong matanggal?
Si Kuya Bo!
Si Kuya Bo. Tanggalin mo kung kaya mo. Okay, ang tinanggal ni Tatay Sendong ay si Sam.
Sam!
Ang naiwan, si Tatay Doms, si Tatay Ian, si Tatay Bo. Tatay Sam, sinong gusto mong matanggal? Si Ian. Tatay, ang matatanggal mo ay wala nang karapatan makakuha ng 500 tsaka 1,000. Go! Ang tinanggal ni Tatay Sam ay si Tatay Doms.
Okay, tatay. Tatay Bo, Tatay Ian, maghawakan kayo ng kamay. Okay, Tatay Doms, ikaw ang tinanggal. Pero ikaw ang may karapatan na magpanalo ng 1,000 pesos sa kanila. Tatay, kung ikaw tatanungin ko, sinong gusto mong manalo?
Ito ang gusto kong manalo kasi may ano to eh, may maintenance na eh.
Ah, okay. Okay, tatay.
Kaya gusto kong tanggalin si Ian.
Okay, tanggalin si Ian. Tatay, babalik ta rin natin. Ang mabubunot mo nga ay mag-uwi ng 1,000 pesos. Okay? Tatay, nasa iyong kamay ang jackpot. Bunutin mo ang karapat-dapat. Ang jackpot ay si... Okay. Si Tatay Bo! 1,500 si Tatay. Yan! Bye-bye!